Yan. Baka nag-aalala kayo. Ako'y nahataw pa eh. Hawakan mo, bro. Huwag mo tawanan. Huwag mo itapat yung sigarilyo. Bawal. Di, dyan. Kahit dyan. Dyan. Cellphone ko naman yun. Saka account ko eh. Mapanood mo eh. I-like mo na rin, ha?
Like power.
Shoutout ko pa ba si Kangkang dito?
Guys, eto kami guys, ginagabi kami ni Bossy.
Shoutout po sa inyo. Meron po ba kayo alam na tulian?
Huwag magsabi na ano dyan, ha? Pa-violation tayo. Monetize yun, baka madala rin.
Naka,
Sayang ang pinagpaguran natin.
Wala, di pa lumagot to kayo.
Meron ko lang bagya, Bossy.
Sara mo muna kita. Kaya ka maghugas yan.
Ano? Tak, tak. Umahit. Yung pala yung mga tao sa'yo, ano? Yung 3638.
Bago eh.
Sure.
Okay. Testing ulit.
Na.
Ayaw tumino.
Alis na, alis dyan. Alis dyan.
Ipin natin ulit. Gawin natin 4. Diyan lang. Diyan sa kabila.
Diyan lang.
Basta maliwanag lang. Ano? Diyan natin eh. Ito yung up na to eh. Ay, ito na, no? Oh.
Ayun na.
Wala, kanina ang lakas talaga. <laughs> Di ba talaga yung kanina? Isa pa.
Bakit may langis?
Kaya nga motor, eh, may langis eh.
Ba't daw may langis? Ano yun ang tao ko? Nanonood na lang ako. Ay, nasa baba.
Bakit kaya di nagbabago?
Ano, naka-recover na?
Ano yun sila?
Ah.
Ha?
Si Bunyal kaya eh? Pero hindi si Bunyal yun.
Baka. Ha?
Titi.
Nipit na rin natin ito kanina. Ayaw na mag... Ayaw na andar. Liit eh.
Sakto lang yun.
Ano? Eh.
Slow connection.
Kuha mo. Sikip, di ba? Iba naman talaga yung kanina. <laughs> Pumapalakpak.
Meron bagyo.
Ha?
Meron.
Lumalagitik din eh.
Meron. Ah.
Dito nalagatik eh.
Meron. Pati sa kabila.
Ito gawin ko. Basta natin.
4 ba yun, boss?
Ito, yan yung 4.
Tama na po nga.
Baka sa pagtaban lang eh. <laughs> Gumilhawa.
Okay.
Hello.
Ano? Kumapit na.
Yo, kumapit.
Wala pa rin yan.
Parang yung jowa niya, kumapit na. Nakulo pa sa iba. Yo.
Tama na mo kasi Rafa para hindi malaglag. May si Kapro, yan.
Nagyabang eh.
Hindi, pag maingay naman talaga ng ganun lang, okay lang. Basta sakto na lang.
Paano boss yung ano?
Sa loob na ng makina.
Pag magcho-tune up ng may ingay dito.
Kapit, boss eh. Pwede rin to bossing sa kotse, ano?
Ha?
Sa kotse.
Oo.
Ganun, may ganun kasi.
Oh. Nagka... Ano ba?
Mga Honda Civic, eh.
Kaya nga marami. Hindi ko naman nagagamit yan.
Sa lolo.
Lahat. Nagagamit ko lang dyan hanggang 23.
23.
Ah, yung 50 spark plug.
Off, manubela. Hindi ah. Hindi, boss. Balik ulit.
Yung turn up na yan.
Ilan, boss? Ilan tune up? 0.50. 03.
Ayun kasi dito maupo pag ano makabuka.
Ah, hawakan mo, tabanan mo. Naisip mo yan eh. Parang gusto mo rin mag-vlog eh. Ayan, mag-vlog ka.
May bagsak mo yan, ha?
<laughs> Kulang pa kinikita mo dyan.
30K yan. <laughs> Sa ano? Pero nasa, alam ko nasa 21 na. Sa ano ko binili.
Narinig mo yan. Eh, sa iyo eh, 21 pesos lang.
Hindi kaya yan. 400 lang din. Combine.
Ganyan pala mag-vlog, ano.
Plus! Pati na bro. Ah. Tatamaan mo yung tiyan ko, bawal niya. Ganyan din yung tunog ng isa eh. Yung isang kuhan, ito, rocker out.
Yeah.
Ha?
Ayos na.
<laughs> Pinalitan na natin rocker out.
Sigunyal kaya? Ay.
Kasi sa ano? Sa side na yun eh.
Sige, sige.
Nasa, andyan siya sa side na yun.
Ayan.
Ha?
Ayos na.
Usok na lang na ayos dyan.
Palagay mo, sigunyal. Ha?
Baka.
Pag kasi sigunyal, bossing, hindi ko na ipapepress ko isa dyan. Bukas. Bibiyakin natin.
Sige. Kasi yung iniisip ko, paano nagkaroon ng ano doon. Laki nito.
Sandali lang ipapress yun, di ba?
Ha?
Sandali.
Pwede ngayon dun sa bayan. Pinuntahan natin una. Ang ano lang, ang medyo questionable lang ano.
Hindi, doon kasi, pati bearing, doon ko na bibili.
Ah, connector ito, over eh.
Hanggang binibiyak mo yun bukas dito, pupunta ako. Para wala na tayong problema.
Alaman natin kung anong talagang kuha.
Masama itsura.
Okay, hindi.
Palit na tayo na rocker arm. Palit.
Eh yun, kabitan na natin. Titinda bukas yun eh.
Oh. <laughs> Ito pa ilagay natin o. Ilagay mo. Balik ko to doon.
Yun ang kanya.
Pamalik.
Vlogger. Cameraman.
Oh.
Yun na lang, mabiyak na lang ulit bukas.
Alright.
Tumiyo. Natuyo kasi bossing eh. Baka, ah.
Kape muna, boss. Baka kulang sa kape. Para.
Na Starbucks ka pa. Starbucks Coffee. Brought you by Scramble. Pinoy Ice Scramble.
Ano yan? Pangit ba panood nun?
Slow connection.
Abi, pangit yung panood nun. Wala monitor ah. Nakailang minuto na? Patay na.
Wala pa lalabas.
Eh, meron na ako ebidensya. 10 minutes pa lang? Di, wag mo na. 10 minutes pa lang. Ayun, nasa pula.
Sa taas? 10 minutes. Okay. Hindi kasi ako vlogger eh. Driver lang ako eh. <laughs>
Manibela, bossing.
Alright, ito po yung sumasablay na.
Loloy, bruh. Okay.
Wala ba nag-chat sa akin?
Wala. Hindi ka na inaalala ng asawa mo.
Tanga mo kasi, wala mo kasi, hindi mo naman kasi fingerprint yan eh.
Wala. Wala nakalagay.
Ang hawakan mo nga, sisira ko.
Ti.
Ang mag-vlog ka muna, sisira lang saglit. Mag-vlog ka muna dito.
Ayan talaga. Sa'yo na to.
May asalo.
Nakabago yata ito eh. Nakabagong unit to.
Bago yan, boss. Isang buwan pa lang ang gamit.
Ha?
Isang buwan.
Na?
Ang gamit.
Eh, pero natambay daw to.
Oo, natambay ng ilang buwan. Tapos na yung nagamit ng alap isang buwan.
Ayun, malinaw. Malinaw. May flashlight yan. Kitang-kita.
Ito na yun.
Walang kulay dito. Walang kulay dito yan.
May kahapon pa rin. Oh, dito ko sa
Gagawa ka ng tama.
Tatay ka ako.
O, takpan mo na lang to.
Oh, hindi. Takpan na lang natin.
Bawas trabaho rin bukas.
Kailangan dito.
Kapag mo oras darating naman si Alex bukas. Shoot mari. Shoot pare. Okay.
Sorry. Sorry, my love.
Yan. Kaya ka na. Kaya mo tumayo.
Okay na yung bossing.
Bye-bye. Wala eh. Ganun talaga.
Tapos na
Hindi kinaya.
Ang buhay.
Iba na naman ang tune up mo.
Sir, anong gamit din eh, ano?
Bukas ulit.
Wala, yun lang.
Ay, yung corner eh. Hindi pala eh. Hindi pala ito hindi na. Sure, alis na muna dyan, bro.
Hindi na. Hello. Oh.
Oo, wala nang video.
Ano? Pinipindot ko ba?
Bossing, yung kapo mo.
Kaya nga.
Okay, ito.
Ganda kuha ah. Turbol ah. Masukat ano ng bote. Tune up na naman.
Ay, tune up ulit. Dalawa na.
Flat screw, boss, dito ano.
Ah. Bagong balas na ito.
Kaya eh.
Ha?
Ano meron pa? Yung ginagawa ko talaga.
Nakakambyo na, boss.
Pag-akyat. Kita, pino.
Pero boss, sasabihin ko lang, kulit king rat.
Oh.
Tsaka dalawang bearing.
Tapos bearing. Taas. Pagtaas.
Ba naglalat.
Wah, nakita mo na ba? <laughs> Yeah. Dito mo. Yeah. Sige. 8. Ilang ikot na? Yeah. So, guhit.
Guhit.
F.
F.
P.
T.
Wah, lumabas ah. Walang T.
Yun nga yata, boss. Yung kanina.
Ay, kangkang oh.
Ayan. Ayun. F. Ayan, bossing.
Ayun, wala.
Yun, ng T. Atras ang bagya.
Walang yun. Okay, masih bago. Para plat. Dito ba? Pagbaba, tapos pag-akyat. Akyat.
Bumaba.
Pagbaba.
Ayan. L, F.
Ha?
Ayan, bossing. Dalawang guhit.
Ha? Okay.
Sige.
Eh, lagyan mo rin ilaw yung kabila. Ayan.
Yun. T.
Malala. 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 Abot ng gabi ah.